Isang lalaki ang nakaupo sa rubber boat habang tatlong bumbero ang maingat na humihila nito sa gitna ng baha na abot tuhod. Ang lalaking ito, 50 taong gulang, ay nagmamaneho ng motorsiklo sa Taibao HSR Avenue nang mabilis tumaas ang tubig. Umakyat siya sa puno at tumawag sa 119. Sa kabutihang palad, ligtas siyang nailigtas at walang tinamong pinsala.
本局人员到场使用救生艇徒步涉水，将一名受困50岁男性民众救出。
Malakas ang ulan sa Chiayi Taibao dahil sa low pressure system, kaya't kaliwa't kanan ang pagbaha. Sa harap ng health center, malalim ang tubig at bawat dumaraang sasakyan ay bumubulwak ng tubig. Binaha rin ang Taibao Elementary School. Parang pond ang harapan ng paaralan. Biro pa ng ilang netizen, naging Lunod Elementary na ang Taibao Elementary. Nag-ingay ang mga car alarm habang ang mga kalsada sa komunidad ay naging tila ilog. May mga sasakyang kalahati ang lubog at halos natabunan na rin ang mga puno. May nakuhanan ng video na umaapaw ang kanal. Hindi na makita ang hangganan ng kalsada at drainage. Sa ibang lugar, umapaw na rin ang malaking kanal at binaha ang lansangan.
啊，希望大家车辆尽量避免来到遮。
Umabot na sa 400 mm ang dami ng ulan sa isang araw. At habang patuloy ang buhos, posibleng mas dumami pa ang mga pinsala.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.